Trending nga ngayon at pinag-uusapan ang singer na si Jake Zyrus matapos na mapansin ng ilang netizen ang malaking pagkakahawig nito sa namayapang aktor na si Berting Labra. Isang netizen nga ang nag-share sa social media ng kanyang panghihinayang sa international singer na si Jake Zyrus dahil sinayang daw nito ang pagiging Charice Pempengco na unang minahal at hinangaan hindi lamang sa Pilipinas kundi sa buong mundo. Ibinahagi nga ng isang netizen na nagngangalang Eman ang maiksing video ng performance ni Jake habang nasa isang gig sa ibang bansa. Kalakip nga ng video ang komento ng isang netizen na sinabing, "Sayang ka Charice, para ka nang si Berting Labra ngayon." Mapapansin nga na nasa mahigit 2,000 laugh reactions ang makikita sa komento ng mga netizens at mababasa nga rin sa comment section ang katakot-takot na panlalait patungkol sa singer. Hindi lang nga mga panlalait ang mababasa sa comment section dahil may mga ilang netizens din ang nagsasabi na igalang umano si Berting Labra lalo na at ito'y namayapa na. Si Berting Labra o Roberto Labra sa tunay na buhay ay isa sa mga naging child star hanggang sa naging veteranong aktor mula 1953 hanggang 2009. Kadalasan nga itong napapabilang sa mga pelikulang ang genre ay comedy, drama o aksyon. At ang nakadiskubre nga sa kanya ay si Fernando Poe Sr., ama ng The King Fernando Poe Jr. or FPJ. Sa kanyang karera nga bilang artista, nagkaroon din siya ng dalawang parangal sa FAMAS at isa na rin dito ay ang Best Actor sa pelikulang Ano Ba Choy noong 1962 at Best Supporting Actor naman para sa Lumuluhang Komiko noong 1964. Pumanaw na nga ito sa gulang na 75 dahil nga sa pagkakaroon niya ng chronic lung condition. Legend nga kung maituturing ang aktor, kaya naman may ilang netizens ang umalma dahil habang kinukumpara nga ang itsura ni Berting Labra sa singer na si Jake Zyrus ay hindi nga maiiwasang tila ginawang katawa-tawa ang dalawa. Komento ng ilang netizens, "Go Jake Zyrus, kami mga nagmamahal sa iyo andito lang mula noon at hanggang sa journey na tinatahak mo ngayon. Berting Labra is a legend for all we know. Bakit di kayo maging masaya sa taong gusto lang maging masaya? Sa lupa din tayo aabutan, kaya huwag kayong magmalinis. Buhay nyo, pakialaman nyo. At least siya naranasan niyang sumikat at makaduet ang mga sikat na singer sa Hollywood. Kayo kaya mga basher, puro lang hanash. Ipagpatuloy mo lang yung ginagawa mo, Jake. Hayaan mo yung mga bumabash sa'yo. Tayo talaga mga Filipino ang nagsisiraan. Hayaan natin yan kung saan siya masaya, wala naman siyang tinatapakang tao."
Yan ang trending!